Ito na ang hinihintay ng nakakarami or nakararami na taglamig. So, start na guys ng tag-ulan. Tingnan nyo, ngayon lang siya umulan talaga ng ganito. Nung nakaraan is ambon-ambon lang. Pero this time, iba na talaga guys ang panahon. Nagbabago na guys, dumarating na po ang taglamig. So, kasi pa-November na, taglamig na, winter time na. So, yan po ang ulan ngayong hapon. So, may kasama pang kulog yan. Kumukulog pa guys, no? So, parating na talaga ang taglamig. Pag once na umulan na guys, yan na talaga ang palatandaan na papasok na po ang taglamig. So, ready na tayo nito. I-ready na natin ang ating mga blanket and also ang ating mga makakapal na mga jacket. Yan lang po guys ang ating weapon sa everyday na ating trabaho kasi outdoor work po tayo nagtatrabaho. So, sometimes sa indoor, pero hindi rin mapigilan na napakalamig pa rin kahit indoor. So, yan lang guys ang aking konting vlog. So, have a blessed afternoon of Saturday sa inyong lahat. And thanks God sa blessing kasi umulan na. Bye-bye!